Good morning sa inyo mga buddy. Napakaganda po ng araw ngayon at ngayon na po kami mamumunla. Ang petsa po ngayon ay November 1, undas na undas. At ito na nga yung pupunlaan namin mga buddy. Ayun at pinapatag na po ni tatay. Ang ganda po ng panahon ngayon. Hindi na po nasunod yung sinabi kong November 5 mga buddy dahil tinatimingan po namin yung magandang panahon. Baka po kasi mamaya umulan na naman eh. Maatrasado po yung pagpupunla namin ng sibuyas. Kaya ngayon na po kami mamumunla. November 1, undas mga buddy. Ayan, at wala pa naman po yung kasama natin dito. Hindi pa sila nagdadatingan. Wala pa po yung ipupunla nating sibuyas. Hihintayin po natin. At habang naghihintay tayo mga buddy, eh syempre, pupulutan po natin ng bato itong pupunlaan. Ayan po yung ginagawa ni tatay mga buddy. Iniikot-ikutan niya po yung pinitak para mapatag po yung lupa. Mahirap daw pong patagin at basa. Syempre ginagamit niya si Lola Mane. At talagang marami pa ring bato mga buddy. Ito nga po, oh. Lumalabas pa rin yung mga bato niya. Ito nga pala mga buddy yung gagamitin naming pangguhit. Yan, bagong gawa yan mga buddy. Hindi na naman mapapakali to. Hindi na naman mapapakali sa hiraman. At ito na nga po yung mga kasama ko. Bali lima na po kami. Namumulot po muna kami ng bato. Ito na pala yung mga gamit namin, oh, mga buddy. At ito na po yung punla namin ipupunla. Yung mga buto. Ito pa po yung isang pangguhit na gagamitin namin. Yan, makikita nyo mamaya mga buddy kung paano namin gamitin yan. At ito na nga pala mga buddy yung binhi na aming ipupunla. Meron po tayong Ramgo Seed Onion Red Dragon. 10 pack na dragon seed. Ay, dragon seed. <laughs> 10 <laughs> dragon seed. <laughs> Natawa tuloy ako doon. 10 pack po ng Ramgo Seed. Ramgo Seed pala yung dragon seed. 10 pack pong Ramgo Seed Onion Red Dragon. Tsaka meron po tayo ditong ano ba to? Red Pinoy na 400 grams po yata to. Kaya meron po tayong 2, 4, 6. Anim na latang Red Dragon tsaka 10 pack ng Ramgo Seed Onion Red Dragon. Yeah, Red Dragon. Yan. Pero paalala ko lang sa inyo mga buddy ha, hindi po kami ini-sponsoran nitong mga produktong to. Sadyang ito lang po talaga yung pinupunla namin matagal na panahon na dahil ito po yung mga subok naming buto. At dito po kami umaani ng marami. Pupunla na po natin yan mamaya mga buddy. Ito na nga mga buddy yung iba pa nating kasama. Unti-unti na po silang nagdaratingan. Meron po silang dalang pataba tsaka organic. Yan po yung gagamitin namin mamaya. Natapos na nga ang suyudin ni tatay mga buddy. At ito nga po at ginagawa niya na po ng paligi. Daanan ng tubig.
Okay, pwede nang guhitan. Yan, gagamitin na po natin yung pangguhit na ginawa, mga buddy. Babasalan na natin yan. Sagad kaya? Ayan na nga mga buddy, at gumuguhit na yung pangguhit. Tayo naman ang maguguhit ngayon mga buddy, para ma-experience naman natin. Ganyan lang naman po yan eh. Dali lang, hihilahin mo lang. Yan oh. Tapos na nga natin siyang guhitan mga buddy. Siyempre ang isusunod naman natin dyan, pipiroyain natin. Pipiroyain mo lang po ng ganyan para pumatag. Pagkatapos piroyain, siyempre guguhitan na natin yan mga buddy. At ito naman po yung pangguhit namin oh. Bagong gawa din po yan. Ganyan lang mga buddy magguhit. Hihilahin mo lang din. O, di ba? Ang ganda. Ayan na yung mga naguhitan mga buddy.
Basa eh.
Ha?
Basa.
Mag-umpisa na nga kaming mamunla mga buddy. At ito na po yung buto ng sibuyas. Ganito po yung itsura ng buto ng sibuyas sa mga hindi pa nakakaalam oh.
Ano, pang paro-paro yun eh, yun.
Yun oh. Ha? Tapos ito naman po yung sinasabi nilang pang paro-paro. Yan, may kasama po siyang ganito. Pulbos. At syempre hindi lang ganito yan mga buddy. Lalagyan po natin ng pulbos to para hindi po siya itakbo ng langgam pagka binudbud po natin doon sa lupa. Ayan na po yung pulbos oh. Lumang klaseng pulbos yan. Blue Mancozeb ATWP. Yan. Fungicide. Iba na yung <laughs> itsura ng mancozeb ah.
Ayan na po yung naging itsura niya mga buddy. Naging kulay blue na po siya. Okay, syempre titignan po natin kung paano yan ibudbod. Madali lang din yan mga buddy. Ganito lang yan oh. Ayan mga buddy oh. Ganyan lang po oh. Ipipirit mo lang po siya. Pwede mo rin naman po yung isabog, pero mas maganda po yung ganito eh. Para hindi po siya pumunta doon sa dito sa pagitan. Dito lang po talaga siya pupunta sa ano sa ilalim. Ayan. Ayan na nga po yung mga buto ng sibuyas. Ganyan lang po mamunla mga buddy. Bago namin tabunan to mga buddy, syempre lalagyan muna natin ng pataba tsaka organic. Ito po yung organic, sasabugan po natin ngayon. At syempre tatabunan na namin yan mga buddy. Ganito lang po ang style ng pagtatabon niyan oh. Ganito lang yan mga buddy. O, diba? Madali lang. Tapos kapag may lumabas po siyang buto, tusukin nyo lang. Tapos tabunan nyo ng konti. Kanya-kanyang gawa na po kami dito mga buddy. Si tatay po ang nagpipiruya habang yung kapatid ko naman ang nagguguhit. Si kuya naman ang nagpipirit, tsaka si Bayaw, at si Bilas naman, tsaka si Bayaw ang nagtatabon. Habang ako naman po ay nagbubudbud ng organic. Yun oh. Oh, merienda na, merienda! 9:30 na! Yan, 9:30 na mga buddy. Oras na po ng pamimerienda. Ito nga po pala yung merienda namin. At dahil undas ngayon, syempre may suman. Muriekos tsaka kamoting kahoy. Yan, diba? Ang sarap. Syempre samahan natin yan ng soft drinks. Pepsi. Oh, merienda na, merienda. Ah, Bilas.
Kamote dito.
Malaki.
Malaki.
Pagtapos naming magmerienda, syempre itutuloy na naman namin yung ginagawa naming pagpupunla ng sibuyas mga buddy. Para naman matapos namin ng maaga dahil pupunta pa po kami sa sementeryo. Undas po kasi ngayon. Syempre dadalawin naman po namin yung mga mahal namin sa buhay na namayapa na. At baka mamaya pag hindi po namin dinalaw eh, kami naman yung dalawin mamayang gabi. Nako, mahirap na.
Oh, grabe, napakainit mga buddy. Ang oras ay alas 11 at nakakaanim na lata na po kami ng napupunla. Ito na nga yung napunlaan namin mga buddy. Nakasyam na pinitak na po kami at meron pa pong 5 pinitak na hindi napupunlaan. Bali, naka-anim na lata na po kami. At dahil tanghali na, syempre kakain muna kami mga buddy. At grabe, ang tindi pa po ng init ngayon. Pero syempre mas maganda na mainit na lang mga buddy kaysa umulan, dahil wala po kaming matatrabaho pagka umulan. Kaya ayos na ayos lang yung panahon na ganyan mga buddy kahit mainit. Okay, syempre kumain na muna tayo at nakakagutom na. Yun! Lumamig na mga buddy. Hindi po tulad kanina no napakainit, grabe. Tara na po ulit mamunla. Ito nga po at may pupunla pa po kami 1 kilo.
Kapino pala ng kwan na ito.
Tingnan natin yung buto kung ano namang itsura. Ito po ay Ramgo Seeds Onion Red Dragon. Yan.
Mas pino.
100 grams po ang kanyang isang sachet na ganyan. Bali, 10 sachet po ito kaya 1 kilo. At ito naman po yung kanyang buto. Tingnan natin kung anong itsura. Parang kulay, anong kulay ito? Ba kulay ito? <laughs> Parang mag-green-green na ano.
Green.
Parang patay na green, ganun.
Mas maliit yung buto niya.
Ayan, mas maliit yung buto niya mga buddy.
Mga pakpak, bibig naman yung mga kalati nila. No? Nakalimutan nga eh.
Yan, nalagyan na po siya ng pulbos mga buddy at nagkulay blue na naman po siya. Para hindi po siya tangayin ng langgam. Okay, umpisa na po natin yan. Parang mas pino daw to sabi ni Kuya, di mas marami yung buto nito. Kung pino. Dito ba, may nakalagay ba na kanito? Kung ilang buto?
25,000 yan.
Hindi, you know. Yan yung 25,000.
Diba?
Oo ah. Ito wala eh. Nakalagay lang 400 grams lang to eh.
Pinilang pa kaya nila?
<laughs>
Ang galing naman nila. Hindi ako naniniwala.
Baka tinadya lang din. 25,000.
Isa-isang pangkaraot.
Yeah.
Gura.
Pwede naman nilang bilangin yung isa eh. Kikiluhin muna nila tapos bibilangin nila isa.
Oo, titimbangin.
O di bawat kilo nun, ganun na ang bilang nun.
Nagpayagan nga George. <laughs>
<laughs> Dito walang nakalagay eh. Pero 400 grams to. 25,000 di 100,000. Ganun na lang yun. Yung isang lata. Ayun, sa wakas humangin na rin mga buddy. Kaya naman itong video ko ay maingay na. Pero grabe po talaga yung init kanina. Ang sakit sa balat. Wala pa naman akong pajama. Saka yung init niya mga buddy ay talagang nakakahilo. Grabe. Okay, at dahil wala pa akong sasabugan ng organic, eh syempre magtatabon muna ako ng punla. Ganito lang naman ang pagtatabon mga buddy. Hahagudin mo lang ng dalawang daliri yung ibabaw para matabunan po yung mga buto na andun sa pagitan. O di ba napakasimple lang. Pero ang mahirap talaga na ginagawa dito mga buddy eh yung Nagpipiruya. Nakakangawit po kasi sa tagiliran yon. Kung mapapansin nyo mga buddy, yung tatay po namin yung nagpipiruya. Siya po kasi yung magaling dyan. Ako nga po sana yung magpipiruya dun eh, kaso maselan yan. Baka mamaya hindi masyadong patag yung magawa ko eh. Baka ako pa'y masermonan. Kaya mas mabuti pong siya na lang. Sibuyas niya po kasi itong pinupunla namin. Kaya kailangan magandang maganda yan. Dahil kung hindi, nakaw! Baka mapaguntan tayo, apaw. At ang isa pang mahirap na ginagawa dyan mga buddy, eh yung pagpipirit ng buto ng sibuyas. Nakakangawit din po kasi yon. Kaya itong mga nagpipirit natin syempre minsan nagpapahinga rin po yan. Para syempre maginhawahan po sila kahit ilang minuto lang. Pero syempre kaming mga magsasaka, eh kayang-kaya namin yan mga buddy. Napapagod man kami, magpapahinga lang pero tuloy pa rin ang laban. Sa amin pong mga magsasaka ay wala pong mahirap na trabaho. Mahirap man yan pero lahat ay aming kinakaya para sa aming pamilya. At yun naman ang mahalaga. Ito nga pong bayaw ko oh, ganadong ganado. Walang alam sa pagsisibuyas yan mga buddy, pero susubukan niya daw. Pero syempre andito naman po kami na magga-guide sa kanya para lahat ng diskarte po sa pag-aalaga namin ng sibuyas ay mapagtutunan niya.
Yan, at natapos na nga kaming mamunla mga buddy. Bali, 4 na kilo po yung naipunla namin. Sa 4 na kilo, eh dosing pinitak naman po yung napunlaan namin. Yun oh. Okay, pwede na tayong umuwi mga buddy at pupunta pa tayo ng sementeryo. Undas po ngayon, November 1. Kaya naman uwi na rin po kami. At dahil dyan, hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat, mag-ingat po tayong lahat hanggang sa muli. Bye-bye.